Just now, House Majority Leader at Presidential Son Sandro Marcos handang-handa raw harapin ang investigasyon ng I C I matapos siyang magpadala ng liham sa komite. Matapang na sinabi ni Sandro na wala umanong espesyal na trato pagdating sa batas. Pantay-pantay daw lahat. Ayon pa kay Sandro, anuman ang posisyon mo, sino ka man, wala dapat above the law. At dahil wala akong itinatago, buong loob akong nagpapasailalim sa investigasyon ng I C I sa oras na sila'y maging handa. Nagpapatunay ito na handa siyang humarap, magpaliwanag, at panindigan ng transparency sa gitna ng mga isyong kumakalat. Manatili tayong mapanuri, mga kababayan. Patuloy nating bantayan ang takbo ng investigasyon at suportahan ang mga lider na pumipili ng katotohanan, pananagutan at paglilingkod. Mag-update kami sa susunod na kabanata. Stay tuned!